Meron na naman akong nakitang handfeed na cockatiel. Uh, pinapakain niya lang daw, uh, biglang namatay. So nakita ko doon sa comment, maraming mga sinasabi ng kapwa natin mag-ibon. Iba-iba yung opinion. Meron ako nakita dito comment kasi binabasa ko rin yung mga comment nila. Sabi niya, okay lang po yung gumamit ng uh, cerelac. Basta yung wala pong milk. May mali po yata sa oras ng pagpapakain nyo, payat masyado. Yung masasabi ko lang, okay rin naman po na gumamit po kayo ng cerelac. Basta piliin nyo po yung uh, rice and soya o kaya po uh, flavor vegetable. So kasi marami naman dyan yung uh, gumagamit ng uh, cerelac. So okay naman yung kanilang feed. Pero mas maganda kung may mabibili po kayo yung pang ibon po talaga na formula, mas okay po yun. Doon naman sa sinasabi niya na parang meron pong mali sa pagpapakain. Uh, dapat po kasi magpapakain po kayo ng hand feed, dapat wala na pong laman yung crop para naman hindi po na uh, napapatungan yung kanyang kinain, natutunaw agad. Kumbaga bago nyo po patungan, dapat wala na pong laman yon. Meron naman na nagsabi dito na nabulunan yan, masyado malapot siguro yung pinakain. Kapag po mag-handfeed po tayo, lalo-lalo na kapag uh, mga maliliit pa po yung handfeed, dapat uh, wag nyo muna po laputan. Kapag medyo malaki na, doon na po kayo mag-adjust na medyo malapot. Maraming mga dahilan na dapat natin i-consider kung bakit namamatay yung ganitong inakay.